So ganon kahirap ang sugal. Napakadaling pumasok pero yung paglabas sobrang hirap. Dadaan ka talaga sa butas ng karayom bago ka makatigil.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Napakaganda ng araw dito sa Taiwan ngayon. Sikat na sikat ang araw, hindi tulad ng mga nakaraan na umaabot sa 7 degrees ang temperatura, talagang napakasakit sa balat. Pero ngayon medyo maayos-ayos na kaya nakalabas na tayo. Kaya tignan nyo naman, ang ganda ng paligid. Yan. Ang daming mga naggo-golf dito kanina pero umalis na sila kasi medyo umiinit na. Tapos dito may mga matatanda nang nag-exercise. Dati hindi sila makalabas nung mga nakaraang araw, hindi sila makalabas dahil nga sa sobrang lamig. Nitong mga nakaraang araw mga idol, medyo inubos ko ang oras ko sa panonood ng iba't ibang documentaries at mga videos tungkol sa sugal. At ang dami kong natuklasan. At iisa lang yung sinasabi nila tungkol sa sugal. Napakadaling pumasok, napakahirap lumabas. Pati yung mga comments, pati yung mga nagdodokumentary, halos yun ang sinasabi nila. At yan naman, noon ko pa sinasabi sa inyo, na sa sugal talaga, napakadaling pumasok, napakahirap lumabas. Madali lang pumasok. Magsisimula ka lang, magtataya ka lang, mapa-online man yan o mapa-actual na sugal. Basta tataya ka lang, nanalo ka, doon na nagsisimula dahil sa unang panalo. At nagawa na natin ng video yan. Pero oras na paulit-ulit na nangyayari yan na ginagawa mo, nasanay ka na na palaging nananalo, darating at darating yung time na kahit paulit-ulit na yung talo mo, parang baliwala na sa'yo. Dahil umaasa ka na mauulit pa rin yung nangyari noon na nagpapanalo ka, sunod-sunod yung panalo mo, nagkakapera ka kahit paunti-unti. Pero nung paulit-ulit ka nang natatalo, parang hindi mo nararamdaman yung talo mo. Sige ka pa rin, sige, sige pa rin, hanggang sa paubos ka na ng paubos na hindi mo pa rin nahahalata. Doon na nagsisimula yung mga nagkakabaon-baon sa utang, yung mga nagnanakaw, yung mga gumagawa ng krimen dahil lang sa sugal. Ang dami kong napanood mga idol, mga nangho-hold up, mga pumapatay dahil lang sa sugal na yan. Pagkatapos mga nagbebenta ng mga sasakyan, nagbebenta ng mga hindi nila gamit para lang may maisugal. At talaga naman nakakalungkot na nangyayari talaga yan dahil sa sugal. At kahit mga ilang OFWs, nasa abroad na pero lulong na lulong sa sugal at nagkakabaon-baon sa utang. Lahat yan epekto ng sugal. Ganon ang kalakaran ng sugal mga idol. Napakadaling pumasok pero sobrang hirap lumabas. Dahil unang-una, kapag sobrang lulong ka na, ang kalaban mo dyan, utak mo. Yung talagang katotohanan dyan mga idol. Sarili mo ang kalaban mo at utak mo. Alam na alam ng mga nagpapasugal yan.
At doon sila nagkakaroon ng sobrang laking advantage sa mga player, mga idol. Na oras na ang isang player ay nakatikim na ng panalo, hindi na titigil yan. Hindi na, lalong-lalo na kung yung panalong natikman niya noon ay medyo malaki-laki, hahanap-hanapin na ng isang player yan, ng isang tao, kasi instinct na yan mga idol, ang pagiging, sabihin na natin pagiging ganid o ano ba tawag sa English yon? Yung pagiging greed, yon ang ibig kong sabihin mga idol. Na siyempre malaki-laking halaga, halimbawa nanalo sa first time nanalo ng malaki-laking halaga, pagkatapos maisip mo, ganito lang palang sugal, ganito kadaling kumita ng pera sa sugal. So yun ang tatatak at tatatak sa utak ng isang player hanggang sa magsisimula na siyang matalo, hanggang sa sunod-sunod na yung talo, nagkakaubos-ubos na, pero wala pa rin sa isip niya na tumigil dahil umaasa siya na mauulit pa rin yung nangyari noon na nagpapanalo siya, na nakatikim ng panalo. So ganun kahirap mga idol, kasi utak mo ang kalaban mo, kaya napakahirap lumabas sa sugal. Lalo kahit na sabihin na natin na ilang weeks ka nang tumigil, ilang buwan, pero nandun pa rin yung pag-asa na makakabalik ka, lalong-lalo na kung nakahawak ka na naman ng malaki-laking pera. Maiisip mo na naman na magsugal kasi nga umaasa ka na yung mga talo mo noon, maibabalik mo dahil nakatikim ka noon ng panalo. Ganun yon mga idol. Umaasa ka na mananalo ka ulit, pero kadalasan hindi naman talaga nangyayari. Meron nga mga idol nakatigil na ng ilang taon pero bumabalik pa rin sa pagsusugal oras na nakahawak na ng malaki-laking pera o yung tinatawag na puhunan na pwedeng gamitin na naman para magsugal. So ganun kahirap ang sugal. Napakadaling pumasok pero yung paglabas sobrang hirap. Dadaan ka talaga sa butas ng karayom bago ka makatigil. Kahit nga ako mismo mga idol, sabihin na natin na medyo matagal-tagal na tayong tumigil, pero oras na sumasahod ako, nandun pa rin yung temptation na magsugal ulit. Napakahirap talaga. Kailangan labanan mo ang katawan mo mismo, labanan mo ang isip mo mismo, kalaban mo ang sarili mo mismo para lang makatigil ka. Kailangan magkaroon ka ng napakatinding self-control, disiplina sa sarili para maiwasan mo na yung sugal na yan. Hindi ganon kadali ang makalabas sa sugal. Sobrang madaling pumasok pero sobrang hirap lumabas. Lalong-lalo na kapag nalulung ka na ng husto na inabot ka na ng ilang taon kakasugal pagkatapos nag-decide kang tumigil, hindi ganon kadali. Apektado lahat yan mga idol. Physical, magkakasakit ka talaga. Ako naranasan ko trinangkaso noon. <laughs> Nakakatawa pero talagang trinangkaso ako. Di ko alam kasi apektado talagang pati isip mo, Yung pag-iisip mo, yung emosyon mo, apektado lahat yan oras na tumigil ka. Pero mararamdaman mo yan after 1 week, after 1 month, mararamdaman mo ang pagbabago. Maayos na ang dahan-dahan o maayos ang pagkain mo, ang pagtulog mo, ang pakikisama mo sa iba, ang tiwala mo sa sarili mo, dahan-dahan mong maisa sa ayos yan. Pero nung mga panahon na nagsusugal ka, ang emosyon mo talagang bagsak na bagsak. Ang tiwala mo sa sarili mo bagsak. Wala kang ganang makisalamuha sa ibang tao. Pagkatapos pag natalo ka ng malaki, wala kang ganang kumain, hindi ka makatulog ng maayos, kakaisip sa talo mo, o di kaya kakaisip sa nautang mo na naipatalo mo sa sugal. Ganun yon mga idol. Kaya lalong-lalo na sa mga taong hindi pa nakakaranas magsugal, huwag na huwag nyo nang tatangkain na pumasok sa mundo ng pagsusugal. Dahil oras na pinatikim nila kayo ng mga sunod-sunod na panalo, doon na kayo mahuhook, doon na kayo magsisimulang maadik, at pag dumating na yung time na gusto nyo nang lumabas, mahihirapan na kayo. Yun ang nagagawa ng sugal sa utak ng isang tao. Kaya nga sabi nila, malademonyo ang sugal, gawa ng demonyo. Kasi nga hinding-hindi kanya na basta-basta paaalisin at ipapatikim niyan sa'yo ang lahat ng masasamang epekto na yung mga masasamang bagay na pwede mong maranasan sa buhay mo dahil lang sa sugal na yan. Hindi ko 100% na maipapaliwanag sa inyo, pero common sense na lang. Alam nyo naman siguro kung ano yung inaabot ng buhay ng mga sugarol, kung paano sila nasira, kung paano nagkanda leche-leche ang mga buhay nila. Naubos yung mga pera nila, yung mga gamit, yung mga naipundar nila, nasira pamilya, yung iba nagpakamatay pa. So huwag nyo nang hintayin na maranasan nyo yan. Sobrang hirap lumabas sa pagsusugal. Madaling pumasok pero sobrang hirap lumabas. Hanggat maaga, subukan nyo nang lumabas hanggat hindi pa kayo masyadong nalululong. Kasi oras na nalulong kayo, sobrang hirap nang lumabas. So hanggang dito na lang ang video ito mga idol. Ang wish ko lang, sana mas makalabas kayo ng mas maaga. Huwag nyo nang hintayin na malulong kayo dahil pagdating ng araw, mahihirapan lang kayong makalabas. Dadaan talaga kayo sa butas ng karayom. Good luck sa inyong lahat mga idol.